Buntag, maray na aga sa tuya. Ngunyan, ngayon magdi-deliver tayo sa ah, Marikina. Angkas padala to. So, so kita mo, alas onse na oh, mag-alas dose, ganito pa rin yung makulimlim na gawa ng paulan-ulan sa iba't ibang lugar. Kaya ito, pagka ganitong panahon, ang gusto nating mangyari dito sa ating uh, hanap buhay is sana ganito lang, uh, deliveries o angkas padala. At least uh, hindi ka, bukod sa hindi ka stress, tapos siyempre hindi ka makakapag-ano ng pasahero na mag-aalala na baka mabasa yan sa ulan. No, kumpleto naman tayo, meron tayong um, shower cap, uh, tawag dito, shower cap at saka raincoat. Ano kasi yun eh, pag nagamit ng isang beses yan, yung una-una yung helmet, matik yan, mababasa yan. Pagka baba ng pasahero at malakas ang ulan, basa yung helmet. Pangalawa, yung kapote. Siyempre basa rin yung kapote, matik yan. Kahit nasabihin ng secure ano, sa loob, pero hindi pa rin kasi may mga kapote na talagang pinapasok pa rin yung loob. Eh siyempre, di ba? O pag sa susunod na may booking, may may pasahero ka uli, so paano yan? Bibigyan mo ng shower cap, i-sprayan ng alcohol yung helmet. So may mga iba kasi na, ay, ay kuya, uh, ano ba sana to? Oh, so sayang ng pasahero, no? Kaya mas maganda sana kung meron tayong dalang uh, tawag dito, airpods, eh, yung dito sa gilid, no? Para pag nabasa, papalitan na lang, tapos tuloy ang biyahe. Tapos sa kapote, kapote hindi na masyado maselan yung iba eh. So pahipahinga din, pag lalo pag malakas ang ulan, bukod sa mababasa yung pasahero natin, eh medyo delikado rin kasi yung visi- visibility mo, no? Medyo malabo yan gawa ng siyempre malakas ang ulan. Kailangan mo pa rin uh, maghinay-hinay gawa ng may pasahero ka. So stop muna, uh, gilid-gilid lang muna. Ngayon pagka okay na, pwede ka na uling kung pag-pick up ng passenger. Pero mga ganitong delivery, fit to sa atin. Ito yung gusto natin mangyari, no, sa pagka ganito yung panahon.
Hindi mo alam, biglang bubuhos sa patutunguhan mo, umuulan na pala. Eh, syempre, alangan namang gumilid ka pa. Pwede kung kailangan mo talaga, syempre magsusuot ka ng kapote. Pero pag mga delivery, kahit bumabagyo, sige. Basta secure yung items, go tayo dyan. Pre, pangit din naman, oh, pagda, pagbaba mo dun sa delivery mo, sa drop off mo, basa yung items. Siyempre hindi. Bukod sa may box tayo, meron din tayo mga raincoat na ba pwede mag-protection dyan sa mga pinapadala nila. Kasi pag nabasa yan, wala na. Although may mga iba naman na balot na balot, secure. So maganda pag ganon. Ayan oh. Ayan oh. So ang biyahe natin ay Marikina mula dito sa Taytay. So okay na, okay. Oh, oho. Kulimlim. Tsaka pagka ganitong panahon, eh, yung iba titiis na lang sumakay ng jeep, F X. Diba? Kaysa naman mabasa sila. Pero may mga nagbubook pa rin tong mga nagmamadali. Connection match. Ito yung uh, So di natin na-verify kung kung ano ba, may low pressure ba o ano, o habagat lang, or kasi kahapon pa to, yung lakas ng ulan kahapon. So matik talagang basa talaga tayo. Nagloko pa yung uh, cellphone. So bitin yung uh, biyahe. Pero ano naman tayo kahapon na uh, kahit pa paano eh, nakabawi din, no? So sana pag drop off natin ito, delivery uli. Kasi ito pagka hindi pa gamit yung kapote tsaka helmet, pwede tayo mag passenger. Once lang, once. Kasi uh, matik yan. Mababasa yung mga helmet tsaka raincoat. Ganyan kasi hindi pwede sa maselan eh. Tsaka ano na rin dun sa passenger. Ano kaya ang resolution nito? Makulimlim. Tingnan na lang natin mamaya sa edit anong kanyang itsura at makulimlim, medyo madilim.